We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Yoo-hoo!
Praise the Lord, Ate Maru, Hunyo na ha, Hunyo.
Ah. Mm. Hmm.
Umabot tayo sa Hunyo. At dito sa Estados Unidos, medyo painit na. At Pinas, alam ko, mainit pa rin.
I know, oo, summer na dito.
Pero mas maganda na ang uh, ating klima ay mat- kailangan din naman ng kaunting init. Ano po? Tama-tama na.
Oo, mm, para magising.
Para magising tayo.
<laughs>
Ang guest natin ngayon eh, hindi guest eh, katunayan eh, ba, siya po ang aking hinilan, hinalinhan. Siya yung aking, dati siyang uh, or, or, uh, original po na host ng We Can Duet.
<laughs>
At uh, pumalit po ang inyong lingkod. Pasensya na po kayo. Ako lang po ang napalit. Ang tinutukoy po natin ay si Kuya Jonathan Morty.
<laughs> Yeah, hey, welcome to We Can Duet, my dear friend.
Salamat. Yeah, salamat po, Kuya Dave. Thank you so much. And I'm just so happy na meron tayong uh, kagaya ni Kuya Dave Marcelo na yeah, covering us.
Ah.
Yeah, Ate Maru, kamusta?
Yes, yes, oo. Ah, okey lang, hmm.
Kamusta sa mga staff natin sa D Z A S as well, helping us today?
Yes, yes. So before we begin, alam alam ko today, uh, D Z A S is celebrating its seventy-sixth anniversary.
Mm.
Praise the Lord.
Oh, so babatiin natin sila, happy seventy-sixth anniversary, may, ah, kapamilya namin diyan sa D Z A S.
Right, right. Mm-hmm. Woohoo!
Hmm.
Maligayang bati sa mga nakikinig sa himpilang D Z A S sa, uh, sa Pilipinas.
Yes, yes.
Napakagandang ministry na ginawa ng F E B C. Pitumpu't anim na taon ng paghahayag na salita ng Diyos at pagiging kaagapay ng sambayanan.
Yeah.
Yes, mhm.
Biro niyo yan, pitungput anim na taon, pero still growing and uh, thriving sa, sa ministry ng Panginoon at uh, uh, sa buong mundo actually.
Hmm. I know. Mhm, mm.
Amen.
Mm-hmm.
That's why
Aba ko sa tao yan, ang uh, seventy-six years old, ay retirado na yan, pero pwede pa rin sumisigi pa.
Mm-hmm.
Ang D Z A S
Mm-hmm.
Oo.
naman at ang F E B C ay walang retirement sa Panginoon eh, tuloy-tuloy yan.
Humahabol ako diyan.
At uh, para ba si Moses, ano?
<laughs>
Si Moses, eighty, eh, nung umakyat ng bundok, sipin naman yun.
Right.
Oo.
Kaya bata pa ang F E B C in comparison uh, dito kay Moses. Kuya John, good to see you po.
Correct, correct.
I like your vest. Meron pa nakalagay na F E B C.
Uh,
Ganda.
talagang pinlano yan, talagang pinlano kasi alam natin special anniversary celebration ito ng F E B C Philippines. We're just so happy dahil uh, alam niyo dito sa U S kasi five years older than F E B C Philippines. Dito nga nagsimula, ano?
Oh. Mm-hmm.
Tapos na, na ipanganak ang F E B C Philippines after five years. Yeah.
So actually eighty-one na. Kung
Yes, yes.
Ang kumpanya, ang F E B C.
tutuusin, eighty-one.
Nung
Wow.
Mm-hmm.
sinimulan nila Uncle Bob, Bob Bowman, John Broger, at siyempre ang uh, mga nanguna sa F E B C.
Yes. Right. Yeah. Mm.
Eh, ba, si, uh, ano nga pala, no? Si Senyor John Broger, galing ng Pentagon yan eh. At uh, pati
Mm-hmm.
Mm.
naman, ang, ang uh, well naman, Doctor Robert Bowman, alam natin na uh, graduate dito sa Estados Unidos, at si Bill Roberts ay nasa uh, broadcast talaga yan eh. Kaya salamat sa Diyos na kanila sinimulan after ng uh, pan- panahong yun, siyempre ng digmaan pa, nag-uusap na pala sila tungkol sa isang ministry na kung saan makararating ang uh, mensahe ng Panginoon, ang Ebanghelyo sa iba't ibang lugar.
Right, right. Mm-hmm.
Ang problema, na hinaharang sila ng mga borders, halimbawa mga komunista, kasi dahil sa kurtinang bakal at kurtinang kawayan, hindi makapasok ang misyonero.
<laughs>
Mm.
Ang nalimutan nilang gawin, maglagay ng harang sa himpapawid.
Yeah, that's true.
Doon pumasok ang F E B C.
Yeah.
Ayun. <laughs>
Walang makakapigil sa ere.
Ay, wala po, wala
Yes.
Mm-hmm.
Yes.
po.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Eh, isipin niyo si uh, Brother John ay produkto na po ng F E B C. Ang aming mga magulang eh, doon po sila naglingkod at kami po ay mga, uh, ang tawag po sa amin doon, may palatuntunan nung araw na inabutan din. Ate Maru, di ka nga lang nakasama. Ang tawag, mga hiyas ng tahanan.
<laughs>
I-
Kami po yun.
Yep.
yan.
Opo.
Mm-hmm.
Nadidinig ko yan noon. Mm-mm.
Opo, dati kami mga hiyas, ngayon mga tanso. Kaya, uh, pero
<laughs>
<laughs> Kuya Dave, hindi ko na rin inabot yun kasi uh, sanggol pa lang yata ako nung nandun na kayo sa hiyas ng tahanan.
<laughs> Ah, siya nga pala, talaga naman. Yung mga older siblings mo, sila Beth,
<laughs> Right. Yeah. Yeah, sila
Mm-mm.
Anaro, tsaka sila Paul. Eh, pero purihin ng Panginoon, napakaganda na ginagawa ng Panginoon sa pamamagitan ng Far East Broadcasting Company at yung yung ginagawa, Brother John.
Paul. Right. <clears throat>
Maraming maraming salamat po. At magkakaroon ng ulat ang ating Brother John patungkol po sa ginagawa ngayon ng Panginoon sa pamamagitan ng Far East Broadcasting Company.
Yes.
Yes.
Well, salamat po. This is a wonderful opportunity na again, tingnan natin yung uh, uh, pagsisimula ng, ng F E B C, right? And then we also glory in what God has done at kung ano yung ginagawa niya ngayon at kung ano pa yung gagawin niya.
Mm-hmm.
So usually tayo ngayon eh, uh, yeah, definitely nagpapasalamat tayo sa, sa ginawa ng Panginoon. Uh, kung minsan nagde-dwell tayo masyado sa past, which is good. We, we can always look back on the past.
Mm-hmm.
Pero ngayon, dahil sa ginawa ng Panginoon sa past, we can do what God has placed in us right now, twenty, you know, the, the twenty-four hours that God has given us, kasi it prepares us for the future. And we, we thank the Lord for this, looking back uh, seventy-six years ng
Yes. Mm.
Mm-hmm.
F E B C Philippines. Alam nyo, uh, bigyan ko kayo ng a little bit background, ano, kasi um, eighty-one years ago, kung five years older ang ano, ano ang F E B C uh, U S.
U S.
Alam po ninyo, and I know Kuya Dave, you're, you're aware of this, ang ministry ng F E B C nung sinimulan, it's really a cutting edge uh, perspective, lalo na sa missions. Kasi pumunta ang mga misyonero, pumunta sila Doctor Bowman, sila, sila John Berger, um, you know, sa, sa lugar na ang mentality nila ay pagka na-establish na yung field, like Philippines, ipapasa nila ito sa leadership ng nationals.
Mm. Mm-hmm.
Kasi ang pinakapuso ng F E B C ay ipasa, ay magpahayag ng salita ng Diyos sa sariling wika, yung heart language.
Yeah.
Yeah, seventy-six years, eighty-one years ago, that's a new thing sa missions, yung perspective ng missions. Kasi, you know, mga missionaries, you know, you, they go, nag-aaral sila ng lingwahe, which gano'n naman ang nagsimula din sa, sa F E B C dahil maraming mga natutong misyonero na, ng salita natin, Tagalog o anumang lingwahe na sinimulan lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero with the mentality, with the mindset, na ipapasa natin ito sa mga nationals.
Wow.
Kaya ang thrive, ang growth ng F E B C hanggang ngayon po ay nagpapatuloy. Yung ibang mga mission agencies ay sumunod na lang. You know, nakita nila na yun, yun talaga ang dapat gagawin na ipasa sa mga nationals.
Mm-hmm.
So anyway, uh, yun ho yung kabuuan. Every time I speak about F E B C, I always encourage people na ganito, ganito ang pinagsimulaan ng, ng F E B C. Kaya ho, lumalaki at gum-, lumalawak ang gawain. Um, anything happens, kung ano man ang mangyari, God forbid, kung ano man mangyari sa isang field country na halimbawa magsara, Eh magpapatuloy at magpapatuloy pa rin yung mga nilagay ng Panginoon doon, ng mga nationals.
Mm-hmm.
Dahil yun na yung puso nila, you know.
Amen. Yes.
So yun, yun yung, yung kabuuan ng, ng F E B C ministry, and until now, seeing it in the twenty-first century, eh lumalaki at uh, gumaganda ang gawain. And I just like to give you some highlights, uh, Kuya Dave, Ate Maru, at sa mga, mga listeners ng, ng D Z A S. Uh, kamakailan po ay nag-celebrate tayo at nagsama-sama ulit tayo ang tinatawag nating F E B C International Council Conference. Meron tayong uh, yearly, after eighteen months, ganun kasi ang, ang uh, ano ngayon, rotation.
Mm-hmm.
After eighteen months, dapat magkita-kita ang mga leaders ng F E B C International. Uh, nagkita po kami sa, sa Korea, sa Seoul, Korea.
Mm.
And syempre naman, pagka Korea, very strong ang ministry natin sa Korea dahil sa leadership ni Doctor Billy Kim.
Yes.
Uh, siya po ang, uh, siya ho ang pretty much Billy Graham ng, ng Korea. Nung nagkaroon ng evangelistic meeting, first evangelistic meeting ni Doctor Billy Graham sa Korea, na pinakamalaking gathering, one point plus, one million plus people, mga tao na nakapakinig sa, sa ebanghelyo ng salita ng Diyos, ay si Doctor Billy Kim ang nag-interpret sa kanya.
Mm-hmm.
Kaya yun yung connection ng, ng F E B C sa, sa ministry ng, ni Doctor Billy Graham. And anyway, um, so talagang alagang-alaga tayo ng Korea. But anyway, ang gusto ko hong i-highlight dyan, meron ho tayong dalawampu't walong bansa na, na established entity ng F E B C. twenty-eight countries, twenty-eight entities na recognized entities ng F E B C Association. Yan, tinatawag natin yan F E B C International Association. However, we are serving to fifty countries sa buong, buong mundo. Yan. Tinatawag natin siyang association dahil hindi siya hindi siya company eh. It's not a top-down organization. You know, he yung yung presidente natin dito, boss ko rito, si Ed Cannon. Hindi siya magma-mandate na, oh, ito gawin natin, blah, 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 you know, from, from top to bottom.
Mm-hmm.
Hindi. Kaya napakaganda talaga ng association ng F E B C kasi each field has its own board members na pwedeng mag-operate on its own. Kaya lang talagang dahil sa uh, unique ang ministeryo natin sa media, eh, no? Especially nagsimula tayo sa, sa radyo.
Mm-hmm.
Very unique yon ang affinity na na-establish ng association.
Yeah.
And uh, dahil uh, we're here to proclaim the gospel of Jesus Christ. And yun yung priority natin.
Alam po ninyo, noong nagkaroon ng pandemic, maraming mga mission agencies na nahirapan at maraming nag-close down.
Mm-hmm.
Kasi masyado silang nag-diversify ng ministries, you know. Like yung iba may naging hospital, you know, yung iba uh, ganito ang tinulungan, pero nagsimula sila as as broadcast.
Mm-hmm.
So mga nahirapan sila. Pero ho tayo as a mission agency ay yun ang focus natin. Definitely tumutulong tayo in a way, right? Pero kasi limited ang resources eh, and very focused yung ministry ng F E B C is to to proclaim the gospel of Jesus Christ and to influence, to influence them to follow, to follow Christ.
Yes. Mm.
So yeah, may twenty-eight countries tayo and uh, uh, meron tayong fifty countries na pinag pinaglilingkuran. We cover that. Um, you know, mga bansa sa iba't ibang, you know, you could, you could, we could look at it, ang nandun po ang F E B C. Ang pinakamaganda pa, isa pa ho sa maganda, ang har-, ang puso kasi ng F E B C is to go to the unreached people groups.
Mm-hmm.
Okay? Usually, ang mga unreached people groups, sila rin ang mga persecuted. Kaya nga unreached din, ano? You know, very related yan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Magkamag-anak yan eh. Sa mga unreached, nandun yung mga persecution, severe, severe persecution. Like North Korea, um, sa Ethiopia, yung, yung ganyan, sa Middle East, yan.
Mm. Mm-hmm.
So nandun ho tayo, nandun ang, nandun ang F E B C.
<clears throat>
At nagpapasalamat tayo dahil, uh, uh, kamakailan, o ito, itong I C conference na ito, ay meron hong na, na-recognize na panibago na namang entities na field, field ministry.
Mm.
Isa ay Moldova at yung pangalawa ay ethnic ministry. Yan. So, so,
Oh. Mm-hmm.
Marami yan ah.
oh, so na may, kumbaga kung, kung twenty-eight, uh, entities, ngayon naging thirty na.
Hanggang thirty na. Kuya John, ewan ko lang kung ma- ma- maaalala mo isa-isa.
Oo.
Bigyan mo nga kami ng sampling. Yung twenty-eight na yun, yung naaalala mo, saan-saan tayo naroon?
Yeah, yeah. I, I mean, sige, sige, meron tayo. Meron tayo sa Cambodia, sa Indonesia, sa India, Japan, Kazakhstan, Korea, Kyrgyzstan, meron tayo sa Malawi, Mongolia, Mozambique, Myanmar, uh, Pakistan, Philippines, Russia, Ukraine, uh, South Africa, uh, Vietnam, uh, syempre yung mga, mga field countries na ng Australia, you know, mga support countries natin, U S, and, uh, Uh, Moldova.
Oh. Mm.
So baby ang Moldova ngayon. Baby.
Oh. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Tapos nga ngayon ang ethnic ministries. Ngayon ang ethnic ministries kasi um, nakabase siya sa Thailand. I'm very much involved po, you know, uh, alam niyo, I'm very much involved sa sa ethnic ministries nung mga na naimbita niyo ako noon when, when I was we were doing the program.
Mm-mm. Yes. Yeah.
I've been always mentioning about the ethnic ministries.
Mm-hmm.
So ngayon, ang ethnic ministry ay hindi by geography na kinilala as an entity, but kinilala siya as a function. As a function.
Okay.
So, however, bago yon, bagong idea yon na ngayon may entity tayo as a function, na, not as a geography, hindi lugar, kundi yung ginagawa. Kasi po ang ethnic ministry ay naglilingkod tayo sa seventeen ethnic peoples group. Yan. Uh, you know, uh, sige, magbanggit ako ng mga ano no people's group.
Wow. Okay,
Uh,
Sige nga po.
okay. Mm-hmm.
Aka, Kumu, Mien, Polong, uh, ano pa? Uh, Mien, uh, you know, iba-iba yan. seventeen po yan, seventeen people's group. However, I'd like to highlight na this coming July, uh, ay magsisimula po tayo sa Rakhine or Rakhine, Rakhine People's Group.
Which is from what place yun, Tan?
Myanmar yan, Myanmar.
Myanmar.
Myanmar. And kailangan, kailangan nila. And nandyan rin po yung mga Rohingya na tinatawag. So this would be the first media gospel broadcast sa Rakhine or Rakhine State.
Mm.
So kasama po kayo, kasama po kayong nananalangin at uh, nagpapasalamat.
Mm. Mm.
Kasi nga, we're growing as a, as a ministry. Again, with the ethos, ito po yung talagang pinakahabol natin dahil um, people groups yan, kailangan rin nilang ma- marinig ang salita ng Diyos. And it's a big population.
Mm-hmm.
It's two point five, two point five million.
Mm.
Eh, walang media broadcast, gospel broadcast. So sabi ng partner natin, kailangan namin tulong, tulungan nyo kami, train nyo kami, ganon.
Mm-mm.
And we're, we're in partnership with O M F dito. Kaya ngayon, we, we're starting a Rakhine broadcast sa, sa July. So next month, next month.
Wow. <laughs> Next month na yun.
Yeah.
Ang mga broadcast ba natin, Kuya John?
Wow.
Siyempre, media, radyo. Sabihin, ano po?
Mm.
Nasa A M po ba? Nasa F M, shortwave? Ano po ang parang, parang nila masasagap ang programa?
Well, sa iba't ibang bansa, ano, nasa, syempre, kung pwede tayong mag-operate on A M and F M, nag-ooperate tayo dyan. Okay? Now, itong mga ethnic ministries, mostly shortwave yan kasi tinatawag po natin silang transnational uh, people's group. Kasi wala silang bansa, kaya naka, naka-situated tayo yung opisina sa Thailand eh. Praise God for Thailand, it's a free country.
Mm-hmm.
Tapos yung mga people's group ay maraming, dahil nga free siya, maraming mga nag-move in sa Thailand. So pwede tayong gumawa ng produkto, ng content, ng programs there, and then i-broadcast natin saan man.
Wow.
Kasi yung pong areas ng ethnic ministry ay China, Myanmar, Laos, Cambodia, uh, uh, Laos, um, Vietnam, yeah, and Thailand. Yun yun eh. So, yeah, nabanggit natin Vietnam, you know, Laos, yan, mga, technically they're still a communist country.
Lima. Mm. Mm-hmm.
Um, so, eh, yeah, Myanmar, again, Myanmar, daming problema sa Myanmar ngayon.
Mm-hmm.
Kaya tuwan-tuwa kami um, dahil ang, like shortwave, Kuya Dave, no? Na shortwave, we're using shortwave. Sa Myanmar, napakaraming nakikinig sa shortwave.
Wow. Good.
Kasi dahil dahil nga military junta ang nag-take over, um, syempre ang military junta, they want to control ang media, kaya naghahanap sila ng ibang media sa labas ng bansa.
Mm-hmm.
And then pagka narinig nila yung lingwahe nila, heart language nila, definitely palo na sila doon, di ba?
Yeah.
Love, love na namin ito dahil kinakausap kami.
Mm-hmm.
Kahit hindi kami majority people, kami ay minority uh, doon. Pero they they love listening to to our programs. At maraming marami pong mga naliligtas sa Panginoon. Like like isang isang example na lang, no, dalawang ito naman sa sa Vietnam. Nakikinig sa ating Mien program. Ano ho, yung shaman, yung mga mga mapat, you know, nagsasa offer sila para sa, sa sacrifice sila ng mga hayop para sa mga evil spirits.
Mm. Oh. Mm-hmm.
Nakakilala sa Panginoon.
Oh, wow.
Binago ng Panginoon, you know, dahil meron rin mga nag-testify na dati rin silang sa shaman na nakakilala sa Panginoon, na binago kami ng Panginoon. Ito ng buhay namin, buhay ng uh, kaligayahan sa Panginoon, na hindi na tayo takot sa mga mga espiritu. Yeah.
Mm-hmm. Mm.
Kasi mga animist sila, maraming mga animist. Kagaya natin, tayo mga Pilipino, originally, mga animist tayo eh. Um, and then, uh, yun, ang dami hong pagbabago ng buhay. And we're also using sa platforms, now we're using uh, Facebook.
Oh, okay.
Facebook, YouTube.
Mm.
Pero, pero dito sa mga na, mostly sa atin dito sa ethnic peoples, people's group, ay uh, talagang number one pa rin Facebook. Facebook pa rin.
Mm.
Yeah. So we're, we're maximizing Facebook platforms. However, hindi natin tatanggalin ang shortwave kasi until alam natin na merong kapalit na mas makakamura or mas effective, uh, nandyan tayo.
Mm-hmm.
Nandyan tayo. I-broadcast pa rin natin. Dahil we always nagbibigay tayo ng opportunity and a chance kahit doon sa pinaka loob-looban ng, ng gubat, eh marinig nila ang ebanghelyo ng ating Panginoon sa sarili nilang wika.
Mm. Mm. Wow. Mm-mm. Wika.
Amen.
Yeah, yeah.
Tan, oo.
Itutuloy natin ang ating panayam kay Kuya John sa isang linggo, kaya abangan po ninyo sa Hunyo sa siyete, ano po.
Yeah. Mm-hmm.
Ipi-feature natin muli si Kuya John at marami tayong maririnig din. At uh, balak ko sana gawin, Ate Maru, balak ko na lang sa isang Sabado na lang gawin. Meron, meron ako kasing isang uh, insidente na sa Vietnam, dahil meron tayong mga churches doon, na sila nakakilala sa Panginoon sa pamamagitan ng shortwave ng F E B C.
Uh-huh. Okay.
Ate
Amen.
Mm-hmm.
Maru, salamat sa ating uh, guest ngayon.
Yeah.
At uh, sa isang linggo, huwag kayong mawawala mga manonood, mga tagapakinig.
Mm-hmm.
Muli natin kakapanayamin ang ating kapatid na Jonathan Mortiz. Ate Maru, yung ating mga announcements.
That's right. Mm-mm. Okay, bago ko i-announce at i-remind ang ating mga listeners kung paano sila makakapakinig sa atin at ipagsabi nila din sa mga kaibigan nila, we are so proud for God's glory na ang ating guest was chosen, be, chosen to be the chairman of the Ethnic Ministry of F E B C.
<laughs> Amen.
Congratulations.
Praise the Lord.
We are so proud of you. We are so proud. Okay, so ang ating programa, mga kaibigan, We Can Do It, ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din sa ating mga kaibigan, mga kasimanwa dyan sa Koronadal, South Cotabato. Pakinggan po ninyo ang ating programang We Can Duet sa D X K I ten sixty-two, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas singko trenta ito. So yan mga kaibigan, maraming maraming salamat. We, we enjoyed listening to what the Lord has done sa, sa maraming, uh, lugar na hindi natin mapupuntahan, pero napupuntahan ng radyo, napupuntahan ng mga missionaries.
Amen.
And just like Tan, congratulations once again. At, uh, kami po ay pansamantalang magpapaalam at babalik kami next week sa ganito ring oras. Ito po ang inyong kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier. Kasama ko si
Kinakatawan ko na rin ang Kuya Jonathan Mortiz at ang ating mga engineers sa control, Desa Magtunaw at kapatid na Pelag Tapon. Tandaan ninyo, tulad na sinabi ni Apostol San Pablo sa Filipos, ay lagi natin magagawa ang anumang bagay. I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya pagkasama natin ang Panginoon sa himpilan, sa gawain, sa pamilya, at sa bawat isa sa atin, tandaan ninyo, pagkasama natin ang Panginoon, we
Yes. We can
We can
can do
do it!
do it.
it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.